Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod ay sa Facebook at slash Freddy at sa YouTube at Filipino sa America Vlog YouTube. Okay? Okay, at Filipino sa America Vlog YouTube. And if you haven't subscribed to my channel, just press the red button below and you are connected to me and it's all free. Okay? At kung pwede, kung magbigay ko kayo ng comments, whether it is in English or Filipino. Okay? I could understand both. Okay? And at the same time, give me a big likes and I would really appreciate very much if you could make some share this video to your fellow friends and all those neighbors or groups of persons in your community so that the people will be guided on this issue. Ito po ay regarding sa si Maharlika na naman na looks na pinag-aaway ang mga Marcos. Okay? Hindi lang niya pinag-aaway ang mga Marcos kundi pati ang mga Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police ay talagang hinihikayat niya, binubuyo niya para mag-alsa, para lumaban sa gobyerno at tanggalin ang ating Pangulo ng Pilipinas na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maraming accomplishment dahil sa panunulsulto ni Maharlika o Maharluka. Okay? Ito po ay aking sapantaha ay dahil gawa nung hindi siya napagbigyan ng First Family tungkol sa kanyang ambisyon dyan sa Philippine Consulate dyan sa Los Angeles, California. Sabi naman mga maging ano ka, maging Consulate General. Okay? Yan ang siguro inaan. Hindi naman siya magiging ambassador sa no. At least yung Consulate General, mabigat din yung responsibility ng Consulate General kung sakasakali. Okay? Ayan. Okay? Ngayon, dumating na po ang araw ng paniningil. According kay Maharlika, nagsalita po siya kay Senator Imee Marcos na ang taning sa kanya, ang tinaning niya kay Imee Marcos ay January 1 and 5th of this year, 2024, para ilabas niya ang video ng pulboron. Pero hindi po nilabas ni Senator Imee Marcos at nanatiling tahimik si Senator Imee Marcos. Kaya galit na galit na naman si Maharlika. Ha? Nagwawala. <laughs> Nagwawala. Kasi napahiya siya eh. Napahiya siya. At ito ay sigurado magre-raise back ito. At maaari kasama na si Senator Imee Marcos sa susunod niyang pagbulaklak ng kanyang bibig, ang mabahong bibig dyan sa Pilipinas. Okay? At ang sinasabi niya ay doon sa video yun ay nandoon yung sinabi yata, hindi ko man sinabi, kundi nandoon sa video na Na kay Senator Imee na si First Lady Liza daw ay nagpapabili ng pulboron para masingot. Yan ang sabi ni ano, nadinig ko rin yan sa video. Makikita niyo sa video, na tingnan niyo, mag-review lang na kayo ng video, no? Kasi hindi ko mapwede pakita, baka ma-copyright ako eh. Okay? So, ayan ang nangyari. Ang damage was already done to President Bongbong Marcos Jr. At mahirap na itong may repair. Kailangan ito ay iba yung pag sharing of information to all people affected by this campaign. Smear campaign by Maharlika and even Senator Imee Marcos. Tingnan nyo, pinag-aaway ang mga Marcos sa kanilang pamilya. Okay? Yan ang nangyayari ngayon. Okay? At ito ay dapat na isa ibabala kay Senator Imee Marcos sa pagdadadad ng mga ganito mga news na hindi naman kumpirmado. Oh? Alalahanin natin na Senator Imee Marcos, wala kayong complete immunity katulad ng tinatamasa ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. May immunity kayo pag on duty lang kayo. Pero outside, ha, tapos na ang inyong duty as a senator and in a House hearing, Senate hearing, wala na kayong immunity. Hindi katulad ng ating presidente. Complete unity yan hanggang sa matapos ang kanyang term. Okay? Kaya, at ito ay gagawin ni Maharlika na sirain kayo, Senator Imee. Katulad ni Sasso na ngayon nasa China. Oh? Kaya mahirap niyong masira si ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. kasi ay siya ang naging pamamaraan ng ating pagbabalik ng Amerika sa ating Pilipinas na pagsuporta. Okay? Bumalik ang tiwala ng Amerika sa Pilipinas dahil kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Senator Imee, hindi mo kaya yan. Hindi mo kaya yung ginawa ni President Bongbong Marcos Jr. Lumapit siya kay Pangulong Biden, Joe Biden, sa White House. At sinabi niya, "Mr. President, the Philippines could not live without the United States of America.
Inamin niya, nagpakumbaba ang ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ano? Kasi ito'y sinira ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pinagmumura niya ang Amerika. Pinagmumura niya si President Barack Obama. Ha? Kaya yan ang ginawa at malaking damage ang ginawa niyan. Yung mga nag-pull out ng mga US company dyan sa China, hindi nagpunta sa Pilipinas. Hindi nagpunta sa Pilipinas, sa Thailand. Doon sila nag-invest. Ha? Sa ibang bansa na malapit sa atin, mga kapitbahay natin, hindi tayo kasama. At ngayon lang nag-uumpisa ang ating pag-welcome sa mga US business interests. Okay? Kaya yan ay malaking kapinsalaan ang ginawa ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte at yan ay ginagampanan ng ating President Bongbong Marcos Jr. Kaya travel siya ng travel. Sinira ni Pangulong Rodrigo Duterte ang lahat ng ating mga kaibigan sa buong mundo. At ang nilapitan lang niya ay ang China at ang Russia. Yan lang ho. Kasi sosyalista yan eh. Sosyalista ho si Rodrigo Roa Duterte, pro-China. Kasama na ho si Vice President Sara Duterte. Mga pro-China. Nakita niyo ba si Vice President na kumikibo with respect o nag-comment regarding sa ginagawang pagbubuli ng China sa Pilipinas, sa mga Philippine Navy, sa Philippine Coast Guard, sa mga mangingisda na sinagasaan ng mga Chinese vessel? Okay? Hindi siya kumikibo, di ba? Ano ang ibig sabihin ng hindi kumikibo? Ano? Empty? Ignorance? What? Or pro-China? Kita nyo? Oh. Kinakalaban niya ang Amerika, pero sa pro-China, yes, welcome. Katulad ni Rodrigo Roa Duterte, may kasi province of China. Okay, ang economy ho ng China ay bumabagsak. Ano, katuloy, nag-slow down, pero ang unemployment rate nila dyan sa China ay marami na. Kaya marami nagrereklamo sa kanilang bansa. Okay? Yan o. Ito naman sinasabi ni Maharlika at na ibang mga pro-China ay bakit daw ang kanilang mga Facebook sa Meta ay na-delete. <laughs> Isipin nyo, ang Facebook at YouTube ay American company. Eh, tapos galit kayo sa Amerika? Oh my goodness. Ha? Eh di tingnan natin kung saan kayo pupulutin ngayon. Ha? Ikaw ay, Maharlika, ay nandito ka sa Amerika at saan kakampi sa China. Di ba? Bagamat wala kang kibo, pero ang nilalaman ng salita mo ay pro-China ka. Sino ba sinusuportahan mo? Si Duterte. Sino ba si Duterte? Pro-China.
Simple-simple lang. Kaya mag-iingat ka. Mag-iingat ka, Maharlika. Maharlika. Okay? Mag-iingat ka. Hindi porket sabihin sinasabi mo, US citizen ka. Mahirap ka. Pag ikaw natuklasan na ikaw ay gumagawa o espiya ka ng China, tanggal ka. Deported ka sa Pilipinas. At sino nag-aantay sa Pilipinas? Puro kaso ang aabutin mo sa Pilipinas. Okay? Okay. Kaya yung mga page nyo sa Facebook, tinanggal yan dahil ang mga sinasabi nyo at palamura pa kayo. Mga palamura. Pareho kayo ni Sason na ngayon na uma-attend ng PhD sa China. Sino ang ano diyan? Sino ang may gumastos diyan? Ha? Sino? Ha? Sa pagiging vlogger, kikitain mo yun, makarating ka dyan sa China? Ha? O sabi mong PhD ka, oo nga, PhD ka. Sino gumastos? Okay, yan ang tanong, okay? Kaya hindi maganda ang nangyayari ngayon at pinagmumukha ni, parang sinasabi ni Maharlika, ni Senator Imee ang source of pulboronic video. Pero tahimik si Senator Imee Marcos. At binigyan na siya ng, tapos na pala yung taning. Ang taning sa kanya ni Maharlika ay January 1st and January 5. Ano ba ngayon? Anong date na ngayon? January 16 na. Diyan sa Pilipinas, January 16 na. At wala pa hanggang ngayon. Eh, naiipit na ngayon si Maharlika. Hinahanap, asan yung video, Maharlika? <laughs> So, mahirap po ang ginagawa nito mga ito, ng mga pro-China vloggers. Nakita nyo, ngayon, ipit na ipit sila. Okay? So, sa susunod uli, ha? Makita-kita uli tayo. Ito ang inyong lingkod, Freddy. Okay? In God we trust, never hold your peace.